Hello po, good morning po sa atin lahat. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaksyon dito po sa mga usap-usapan patungkol po kay Arjean. Ano, sana po ay maunawaan natin at wag natin ibabas. Tayo po ay naririto para reaksyonan lang po para maintindihan natin bawat isa. Yung bawat opinion po natin ay respetuhin. Huwag natin ibabas po si Arjean. Ano po, at doon naman po sa mga nagko-comment, pasensya na po na kung bakit po namin rinireaksyonan si Arjean. Kasi ang sabi, kasi bakit nyo pa rinireaksyonan si Arjean? Hindi na dapat ninyo reaksyonan para hindi na lumaki. Opo, kami, nandito po kami, hindi namin po ibinabas, nandito po kami ay para po maipahayag namin yung aming mga opinyon. Bilang isang reaktor ng Kalingap, natural na po kaming magre-reaksyon. Ano po? Kaya pasensya na po yung mga nagsasabi na rinireaksyonan pa namin. Ito lang ang masasabi ko bilang isang reaktor ng Kalingap. Kung anong nangyayari dyan sa Kalingap, natural po na re-reaksyonan namin. Hindi po yung sasabihan nyo na pinagkakakitaan namin si Arjean. Normal na po yun na bilang isang reaktor. Ano po? Kaya wag na po tayong kung ano-ano pang sasabihin natin. Makinig na lang kayo. Kung hindi naman ayaw nyo naman kaming panoorin, wag na lang po kayong magko-comment dahil hindi rin po talaga makakatulong din kay yung mga sinasabi nyo, no? Na huwag na kaming magreaksyon para hindi na lumaki pa. Kaya nga po tayo nandyan para po ipahayag natin yung mga nasa kalooban natin. Ano po, pakinggan po natin itong si Jubilito para ito po ay maintindihan natin muna, no?
Ano po talaga ang naging root cause nung kanyang pag-atake? May mga nagsasabi na dahil nga po sa kanyang asthma at may mga nagsasabi na hindi daw po asthma yan, baka daw po meron na siyang sakit sa puso. So marami po, no, mga kalingap at kabagis, ang naging espekulasyon ng ating mga viewers regarding po sa karamdaman ni Arjean, mga kalingap at kabagis, no? Kaya nga po, ito pong si Kalingap JJ, nung nakausap niya po itong si Roseanne, na kung saan ay meron po siya mga pinakitang prescription na yung pong ginamit or yung pong inireseta nung sila po ay, nung ito pong si Arjean ay sinugod sa ospital, ay nagtaka nga itong si Kalingap JJ.
Ayan, suportahan natin si Kalingap JJ,
Bakit itong gamot na ito ang nireseta na parang malayong malayo, no, mga kalingap at kabagis, no, doon po sa naging karamdaman ni Arjean nung siya po ay sinugod sa pagamutan. Kaya pakinggan po natin at reaksyonan ito pong naging POV ni Kalingap JJ regarding nga po dun sa niresetang gamot ng doktor dito po kay Arjean.
Pahayag.
So without further ado, mga Kalingap at Kabagis, simulan na po natin ito. Narito po yun. Let's G. Eto na, play na natin, mga Kalingap at Kabagis. No?
Ko yung napansin ko. Kasi nakausap ko din po si Rose, ano, di ba nga po asthmatic si Arjean. So natitriggered siya. Natitriggered kapag may mga one of the sudden events or sa environment. Pero hindi po natin alam kasi kung ano talaga ang pinaka main cause talaga ng sakit dito ni Arjean. Kasi po yung after ng pangyari po sa hospital, mga kalingap, pinakita sa akin ni Rose Ann yung reseta. Yung reseta niya, una kong tingin, sabi ko, parang Montelukast. Montelukast guys yung ano, yung gamot kung saan, para sa mga nahihirapan huminga. Si Lolo, ganun din po yung ano, yung gamot niya kasi asthmatic din si Lolo, si Kalingap Lolo. Sabi ko baka ganito, para ma-relieve yung ano, yung difficulty of breathing ni Arjean. Akala ko yun ang reseta guys. Akala ko, yun na. Kasi dun sa reseta, mapapakita ko guys, ang reseta, nakita ko, isa lang talaga. Una kong basa, pinabasa sa kanya ni Rose eh. Conversation namin ni Rose guys. Pinabasa kung ano yun, kung ano yung reseta na yun. Para po sa akin, una kong tingin, first ano ko, POV ko, point of view ko din sa ano, sa reseta talaga. Ano talaga, Montelukast. Pero hindi daw. Hindi daw. Pinakita ko pa rin kay Rose, ano, baka ganito yun. Una kong basa. Tapos, kung tinanong ko si Rose kung tinanong ng doktor kung ano ba yung gamot, sabi niya, oo, tinanong daw niya. Tinanong niya, tapos, ang sagot daw ng doktor, mga kalingap, yung reseta daw po ng is multivitamins. Multivitamins, guys. So, hindi siya connected sa case po ni Arjean. So, dun pa lang guys, nagtaka na ako. Sabi ko, parang hindi naman ata asthma ang ano, ang sakit ata ni Arjean. Parang mukhang kailangan pa mag-dig deeper or mag-general check-up po si Arjean.
Tama.
Para mas malaman po yung pinaka main cause or pinaka sakit talaga ni Arjean. Bakit ganun ba yung nararamdaman niya? Bakit ganun yung nangyari sa kanya sa tuwing inaatake siya? May mga episodes kasi na inaatake siya, mga kalingap. Eh, kung nakikita niyo po sa vlog po ni Kalingap Edu. Last time, 11 days ago, di ba nagko-complain naman si Arjean na Nahihirapan siya huminga noon. Parang, tapos problematic pa siya sa kanyang course, which is totoo naman po talaga, nakaka-stress po talaga. Nakaka-frustrate din minsan ang course ng nursing kasi ano yun eh, dugot pawis mo talaga yun. Tapos kailangan mo talaga yun ng utakan, utakan, tapos pagsisipag, pagtsatsaga, guys, gigising ka ng umaga, mag-duty, magpapasok after ng duty ng mga quizzes, exams, or et cetera, et cetera. Ganyan, recitation, ganun po mga kalingap ang routine ng nursing student. So, si Arjean is first year or second year yan. Kailangan mag ano din eh, talagang mag-aral. Kasi din talagang pinaka-foundation talaga ng nursing hanggang sa pumunta sila sa third year or fourth year, which is yung pinaka-heart na talaga ng nursing, yung talagang nasa hospital na. Pero kahit ano po yung journey talaga sa bilang nursing student is napakahirap talaga. Pero yun nga po, di ba, back to the topic. So, kailangan talaga ni RG, itong suggest ko po din kay Papa Eds. Pero sinabi ko na din po ito sa kanya na o Papa General check-up dapat si RJ para malaman niya talaga ang pinaka main cause, para hindi na siya mag-hesitate kung anong gagawin niya kay Arjean.
Mag-alala at saka yung ano.
Hindi na siya maguguluhan pa kung anong gagawin kay Arjean kung sakaling magkaroon ng ganong senaryo sa buhay po ni Arjean, lalo na estudyante siya. Maraming pa siyang tatahakin sa kanyang buhay.
Okay. So yun, no, Kalingap.
Ayan nga po mga kapatid ay napakinggan natin yung pahayag ni Kalingap Gigi, mga kapatid. At sana po ay tayo unawain po natin na alam niyo po yung rinisita daw na gamot ay hindi naman po doon sa naayon sa asmas o may hika or allergy. Lahat na po na doon na cause na sinabi po na kaya nahimatay dahil nga dahil dito sa asthmatic. Pero po talaga kung may asthma ka talaga, bakit po ay vitamins ang ibibigay sa'yo? Ano ba talaga ang sakit ni Arjean? No? Ang tangi po dito natin malalaman yung pagpapa check up po na general check up po. Nasabi ko po ito sa una ko pong reaction dito, yung reaction ko kahapon, nasabi ko po ito na kailangan ni Arjean na nandyan din lang naman sa ospital, ipa-general check up na. Ano? Kasi diyan po natin malalaman kung ano pa talaga ang sakit na nagkukus na bakit po siya nahihimatay dahil po ito po, pakinggan po natin bago to, natin tuloy-tuloy po yung reaction natin. Kasi ako po ay asthmatic, lumaki ako sa hika.
Ako may allergy. Kaya po dito, marami po tayong gamot dito. Ayan o, sa mga pang-allergy po yan. Ang dami po. Dahil ngayon po talaga, ayan, ang dami-dami ko pong pang-allergy. Ay tayo po ay isa po na naghihirap sa paghinga, lalo na ngayon po na summer, na nag-uumpisa na pong mag-summer, init, lamig, ako po ay nahihirapan na dahil marami na pong pollen. Kaya ako ngayon po mata, nangangati, ilong ko po yan, para yan may gumagapang po. Iyan po ang sanhi ng mga may mga allergy or asthma. Kasi dapat po talaga bago tayo mag take ng medicine, kailangan po tayong magpa-check up. Ako, ilang beses po ako nagpa-check up, nagpa-general po ako dahil ako po ay diabetes, mayroon ako pong blood sugar, tumaas ang blood sugar ko, kaya kailangan po yan talaga bago ka nila bibigyan ng maintenance, lahat yan po ay kailangan natin magpa-check up, general clinic, general check up po talaga, mga dugo, lahat po, yung thyroid, lahat po yan, mata, lahat po yan bago tayo po binigyan ng mga gamot. Ano, sa tungkol naman po sa allergy ko, sa pagkain, lahat po ng klaseng allergy ginawa sa akin. Kaya alam ko po kung saan ako yung may mga hindi ko pwedeng kainin, na dahan-dahan lang po. Na tuwing tayo po ay ano, nagpapa-check up, yun po dito, lalo na po ako ay mataas ang diabetes ko, tumataas, bumababa, lagi po tayo niyan may check up po. Ano? Kaya lang talaga dito kay Arjean, ang payo ko lang talaga kay Kalingapedu, kailangan po yan talaga ipa-general check up. Lalong-lalo na yung heart natin, kailangan yan patingnan dahil diyan po talaga natin malalaman kung ano, sinasabi ko nga, dugo, ihi, lahat na po. General check up nga talaga. Ano? Kasi po, yung bakit ka binigyan ng vitamin, multivitamin, diba? Kasi kung iyon ang binigay sa'yo, kulang ka sa nutrisyon. <laughs> Ha? Di ba? Na kulang ka sa vitamins. Anong klaseng vitamins? Ang daming vitamins. Baka kulang ka sa vitamin D o vitamin A. Kailangan po yan natin ay susubay. Kung sa vitamins po, ayan o. Kami, nag-aids ka ng, ayan o, multivitamins yan sa panlalaki at mayroon din po pang babae. Iyan po, di kami nawawalaan. Lahat po yan, may mga vitamins. Yan po ay para sa akin. Pag nag-edad ka na po dito ng 50, iba na po ang ibibigay sa'yo. Kailangan po tayo may vitamin D. Kasi po, tayo'y tumatanda na po.
ay nanghihina na rin po ang mga buto natin. May vitamin C, vitamin A, lahat po yan mayroon kami. Kaya, pero kailangan mo po talagang magpa-check up para bigyan ka ng tamang gamot. Ano? Dahil nga po dito sa sinabi nga na kinagabihan, nag-TikTok. Kaya sandali lang sila sa ospital. Oh, nalagyan ng oxygen, normal po 'yun dahil hindi tayo nakakahinga. Yung oxygen 'yun para makatulong sa paghinga natin, di ba, no? Kaya linagyan siya ng oxygen pero pinauwi din kaagad ng doktor. Pero hindi pa alam kung ano talaga ang sanhi ng bakit siya ganun na nahihimatay. Ito po ay pakinggan natin si Arjean dahil ito po ay mismong video ni Arjean.
Sobrang hapdi na. Kasi po talaga pag naiyak po ako ng malakas ay nahap.
Dahil Ito po, oh.
Ang nagsasalita daw po ako na ano, sobrang hapdi na. Kasi po talaga pag naiyak po ako ng malakas ay nahapdi po. Doon po yung ano, yung nahapdi na po masyado yung sa puso. As in po talagang mahapdi.
Ayan.
At base dun sa resulta, ay dun po papasok yung second step na kung saan ay
Mahapdi. Mahapdi daw po yung puso niya na para daw binubuhusan ng alkohol. Kaya po ako dito, sa totoo lang ha, hindi ako basher, hindi rin ako magkikritiko talaga. Ito po yung para opinion ko lang na dito po ay bakit umahapdi ang puso. Ang alam ko po, ang puso hindi umahapdi, na malakas lang ang tibok at pag tayo po ay natitriggers o sumasama ang loob natin na mayroon tayong gustong makuha or may iniisip na nakakasakit ng damdamin, iyon po para po talagang kumikirot ang puso natin. Lalong-lalo na kung mga heartbroken, <laughs> di ba? Ganyan po, parang ang sakit ng puso natin na mahapdi kung tayo po mayroong nasasaktan po tayo. Yun po ang pakiramdam ko dito kay Arjean na nasasaktan siya, na parang umahapdi ang puso niya. Dahil mayroon siyang, di ba, may mga nakaraang araw, gaya nga noon na nagrereklamo siya kay Edu na parang titigil na siya sa pag-aaral dahil maraming bayarin sa school, na lahat naghalo-halo na. Siguro ito po, sa kaiisip niya na makuha niya lahat na gusto niya, na lalo na po nakikita niya dito kay Carla na Yung talagang maswerte, yung kagaya ni Carla na talagang nagtagumpay na bakit sa kanya wala, 'di ba? Yun ang parang siguro siya nati-triggers na nasasaktan siya na kagaya nga nito may mga events na si Carla nga isa sa mga ambassador na siya nga ay magpa-fashion show na hindi nga na po nakadalo dahil nga po dito sa nangyari kay Arjean na talagang mas inuna pa niya, yung kalagayan ni Arjean kaysa sa pansarili niya, 'di ba? Kaya dito po ako ay nalilito na bakit siya nahihimatay. Siguro sa sama ng loob niya na para talagang dinidibdib niya ang mga nangyayari sa buhay niya, nadala na rin ito sa kahirapan ng buhay, na yung kanyang pinsan ay talagang naging milyonaryo, 'di ba? One day talagang naranasan kung papaanong maging milyonaryo, 'no? Dahil yung birthday nga ni Carla at yung tagumpay talaga ni Carla, hindi natin po yan maaalis na hindi po siya mainggit. Marami po na talagang humahanga talaga dito kay Carla na talaga pong yung biyaya ipinagkaloob po talaga dito kay Carla, no? Dahil may tao talaga pong maswerte at may tao din po talagang malas, 'di ba? Ganun po 'yun. Pero dito sa kalagayan ni Arjean na siguro yung may event na gusto niya rin sigurong makadalo, magaganon, ay parang na-trigger po siya, na nasasaktan siya. Kaya doon po siguro siya nahimatay na ang sabi niya nga po, ang hapdi-hapdi ng puso niya na parang binubuhusan ng alkohol. Doon po 'yan, naranasan ko rin po 'yan na sakit na 'yan nung tayo po ay nai-in love na bakit ako nito iniwan, bakit ako ipinagpalit nito? 'Di ba ganun lang po yun, na masakit talaga pero wag po natin didibdibin na tayo ay mamamatay o mahihimatay. Ako, ang lahat na problema kayang-kaya ko pong dalhin. Ako yung tao na masakit, nasasaktan ako, pero binabalewala ko, iniisip ko sa ibang paraan. Siguro siya talaga po nape-pressure dito sa kanyang pag-aaral. Higit sa lahat, yung pinansyal, di ba? Kaya siguro siya naghalo-halo na yung emosyon na para talagang sasabog na yung puso mo na ang kirot-kirot na na mahapdi talaga po mga kapatid kung yung tayo'y puno ng pag-iisip, problema, lalo na po kung tayo talaga po ay nandyan po sa kahirapan ng buhay. Talaga po hindi natin yan maalis. Yung kulang tayo, mahina tayo sa isip, hindi natin po napapalawak na hindi talaga natin kaya. Kaya po yun, yung emosyon niya naghalo-halo na po. Kaya sana po maintindihan natin si Arjean. Sana ang payo ko lang talaga magpa-general check-up para alam natin kung ano talaga po yung sanhi ng kanyang karamdaman. Dahil po yung binigyan siya ng resita ng multivitamins, wala po yun doon sa asma, no? Kasi po, kung may asma tayo sa madali po nating gamit kung asthmatic po talaga tayo, maraming paraan po, lalo na kung alam natin na nahihirapan. Tayo mismo lang, alam na natin kung papaano natin gagamutin ang sarili. Di ba po? Kaya po mga kapatid, ito wag na po tayong ibaba si Arjean. Tayo po ay nagkukomento lang at doon naman sa mga nagsasabing mga basher, please lang po, hindi po tayo basher. Isa lang po tayong mga nagpapahayag, mga opinion. Dahil po ay dinala sa ospital, kinagabihan po ay nag-TikTok na, hindi po yun yung serious na sabi ngang na naghihingalo na. 'Di ba? Sabi ni Ido nga <laughs> naghihingalo na. Ay critical, sabi nga, ano? Hindi po critical yun dahil dinala sa ospital, linagyan lang ng oxygen at pinauwi at rinisitahan ng multivitamins. Iyon po doon ang kailangan natin alamin kung ano po talaga ang tunay na sakit ni Arjean. Iyon po dahil doon sa multivitamins ay para lang po yun sa kulang tayo sa energy, 'di ba? Kulang tayo sa vitamins. Ayan o, kung kagalagayan ni Arjean, halimbawa, kung nagugutuman, alam niyo po kung nagugutuman po tayo, madali po kung wala tayo ano, saging lang po 'yan para magkaroon tayong potassium sa katawan natin. Saging, tubig, wag natin kakalimutan na lagi tayong uminom ng tubig dahil po yan napakaganda sa katawan natin. Yan lang, lalo sa mga estudyante, saging lang po ang baunin ninyo at isang chocolate. Tandaan niyo po, lalakas po <laughs> kayo. Dahil ang chocolate po, number one po yan sa nagda-diet na pampalakas po yan ng puso natin. Yung dark chocolate. Yun lang po. O kaya pag ano, lagi po kayong magbaon ng mga estudyante sa bulsa nyo ng kahit po anong klaseng matamis at tubig. Yan lang po. Tip ko sa inyo. Wala po yan dahil subok na subok ko na po yan. Ayan mga kapatid, sana po ay tayo po ay magkaisa. Huwag na natin ibabas. Kaya lang ay salamat dito kay Jubilito at ginamit ko yung video niya nang napakinggan nga po si Kalingap GJ at yung pahayag ni Arjean na talagang ang hapdi-hapdi daw ng puso. Ang yun ay talaga po kung nahapdi yan, talagang naghalo-halo na po yung nararamdaman niya, sama ng loob, kaya po mahapdi ang puso niya. Ayan mga kapatid, suportahan na lang natin ang Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog, si Kalingap Rab, at iyan nga po ay si Kalingap Gigi, at salamat po at ginamit ko po ang video ni Jubilito. Ayan, suportahan po natin at si ang Kalinga po. Kailangan po tayo ay magkaisa, one family, one Kalingap. At higit sa lahat po ay ang aming Team Bios. Ayan, suportahan po natin mga kapatid. At ang siyempre naman po yung mga viewers na solid ng nagmamahal kay MALOU DELOSANTOS at nagmamahal po diyan sa Kalingap, solid Kalingap po. Maraming salamat po sa inyong lahat at sana po ay pagpalain kayo ng Maykapal at bigyan kayo ng biyaya, blessing po ng Maykapal dyan na hulog ng langit. Ayan po, maraming salamat. We love you so much. Bye-bye!